Yes, malugod na ipinagkaloob ng ating sanggunian ang mga bagong jacket. Ayan, para sa mga barangay police ng ating barangay. At talaga namang ito ay lahat naman ay mabibigyan. Yung iba pa nga ay sa second batch. Kaya maghintay-hintay lamang ho tayo at talagang ipinagkakaloob ng ating Sangguniang Panlungsod ang ating mga pangangailangan sa bawat barangay na nasasakupan. Kaya yan, ang ating mga barangay police, kasama ang ating mga barangay electrician, at ang ating deputy at ang ating hepe ay tumanggap ng mga jacket na iyan na talaga namang pagka ganitong tag-ulan, ay napakahirap naman talaga na wala talagang mga jacket ang ating mga barangay police. Lalo't higit pagka mga biglaang pangangailangan or emergency support ng ating mga barangay police, is kailangan naman kahit naman walang payong or ano, ay may kapote para ika nga ay safe na safe at hindi naman magkasakit ang ating mga barangay police. At hindi biro ang trabaho nila ba? Isipin nyo, kahit sagsag ang ulan at hangin ay talaga namang rumeresponde at sa bawat concern ng ating mga kabarangay ay naririyan at nakahanda ang ating mga barangay police. So, salute sa ating mga barangay police na talaga namang buong pusong pinagkakaloob ang kanilang sarili para sa ibayong serbisyo para sa higit na nakararami nating mga kabarangay. At malaking bagay yan na pinagkaloob sa atin ng ating punong lungsod at ng ating sangguniang barangay sa pakikipagtulungan ng bawat isa. So, malaking bagay ang suportang ibinibigay sa atin ng ating pamahalaan para sa ating mga kabarangay at sa iba pang mga kabarangay na nasasakupan ng ating bayan. So, ng ating lungsod rather. So, malaking bagay yan at sana, sana ay maging protection talaga yan at ingatan natin na sa bawat pinagkakaloob sa atin ng ating national government ay talaga namang ika nga ay pagbutihin naman natin ang ating serbisyo sa bawat isa. So, yan lamang po ang aking i-report sa mga araw na ito at ang mga items na yan ay talagang isinusurrender or ipinagkakaloob na sa ating mga barangay police officers. So, lagi po natin tatandaan na sa bawat, hindi lamang po ang mga barangay police ang may karapatan na maglingkod, tayo lahat po sa ating mga. Thank you so much for watching.